15 pagkain na pwede niyong isama araw-araw sa inyong diet at malaki maitutulong nito para manumbalik yung lakas ng endocrine system at unang-una ng inyong lapay. Number 1, katulad ng
Fatty fish, salmon, sardines, mackerel.
Yan!
Dahil sila po ay merong matataas na
Omega-3. Number 1 is fatty fish. Number 2,
leafy and green vegetables, kagaya ng spinach and
okra. So, pwede kayong kumuha ng spinach. Nakakatulong po yan para pababain ang sugar level o glucose. Next!
Andyan din po ang cinnamon. Andyan din po yung ating eggs.
Itlog!
Pero,
napakaganda po ng itlog sa mga may diabetes because you can get the protein that your body needs eating eggs.
Pero dapat ang egg na kainin nila ay ang organic egg.
pero mas healthy,
Okay. Andyan din po ang chia seed.
Chia seeds.
Chia seed. Okay. Andyan din po pang-anim ang turmeric.
Turmeric.
Okay.
Or kung wala kayong turmeric, yung luyang dilaw, pwede na po yung luyang puti natin, yung native nating luya. Kung kayo ay kakain, madalas ng may luya, napaka-healthy po niya. Next, number 7.
Okay, andyan din ang yogurt.
Yogurt. Oh, baka natatakot kayo sa yogurt. Hindi po. Healthy po ang yogurt kahit ikaw ay diabetiko. Next.
Okay, andyan din po ang mani, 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 mani.
Nuts. Kahit anong nuts. Pwede niyong kainin, pero katulad ng palagi naming ina-advise, huwag pong kakainin ng mani sa gabi.
Bakit naman?
Kasi mahirap ang tunawin. And usually, pwede siya ma-convert into uric.
Sarap kaya kumain ng mani sa gabi.
Pinaka-healthy nut ay
ang mani. <laughs> Healthy nut? Almond nut.
Walnut.
Walnut pala.
Yeah.
Walnut. Yan. Okay, andyan din ang broccoli.
Oh, palagay ko, gusto niya. Nagugustuhan niya yung broccoli. Next.
Steam vegetables.
Steam, Oo.
no? Okay. Extra BCO, extra virgin coco oil.
O kaya?
Yan. O kaya olive oil.
Virgin Olive oil.
Virgin olive oil.
So, kung gusto niyo talaga magprito at hindi maiwasan, oh, malaki maitutulong ng extra virgin coco oil at saka virgin olive oil. Next!
Andyan din po ang flaxseed.
Oh, siguro alam niyo na yung flax seeds. Available na ngayon sa mga groceries natin. Pwede po lahat ng food nyo, lagyan nyo ng flax seeds. Next!
Okay.
Apple cider.
Cider vinegar.
Next!
Asim talaga. Strawberries.
Up! Mga berries. Pero ang pinaka-healthy sa mga diabetiko is strawberry.
Okay.
Napakataas ng antioxidant niyan. Next!
Cranberries, pwede yun.
Pwede.
Cranberries. Yan. Okay.
Andyan din po ang garlic,
Oh, bawang. And Kalabasa.
squash. Okay.
So yan yung 15 na pagkain na pwede nyong hati-hatiin, pero everyday isama nyo. Ulitin natin ha, babalikan natin ha. Okay, fatty fish, leafy green, katulad ng spinach and okra, cinnamon, itlog o egg, okay, chia seeds, turmeric, yogurt, nuts, broccoli, extra VCO, olive oil, flax seeds, apple cider vinegar, strawberries, garlic, and squash.